Buong araw akong natulog. Tapos, nagpahinga ako mabuti. Matulog ako na mabuti, kumain. Tapos, kasi, siyempre wala akong ganong kumain, wala akong makain. Tamad ako. Tapos, di ayan, okay na yung pakiramdam ko, pumasok ako ng umaga naman. <coughs> Tapos, pag-uwi ko, matulog muna ako. Ayun na naman, pumasok ako sa isang trabahuan. Kaya umuwi kami alas 12, alas 11 yata, medyo alas 12 kami. Tapos pagkatapos ko doon, ito sa isang ano, hima, walang ganong customer pa. Nakita mo, walang ganong kalakad-lakad. Ako lang ba? Ang kausap ko sarili ko dito sa daan. Ay! Naka-stop pa, buti pa. Mag-go-go ko na. Pag mag-go-go ako niyan, buti walang sasakyan. Dito kasi, kahit walang sasakyan din yan, dapat na pag naka-stop, stop ka talaga. Kasi baka biglang, biglang merong dumaan dyan. Mahagip ka, sayang ang buhay. Ingatan ang buhay. Ayan. Ayan na naman po guys, mga lods. Eh, nagbibideo-video ako. Kasi mag-isa na naman ako naglalakad. Kausap ko na naman sarili.